Hi guys. Sarap ng hangin. Uwi na kami. Uwi na pala ako. Ako lang pala isa. Ayan yung building. Maliwanag, hindi ko masyadong mahagilap sila kabayan. Uwi na, uwi na. Lalakad ulit ang tao. Ayan oh. Ang sarap ng hangin. Ganyan ang Saudi Jeddah pag gabi. Masarap ang hangin ngayon. Yan. Dadaan ulit tayo dito. May catering sila dito. Ayun oh. Ayan. May catering sila. Ayan. Ang ganda no. Pinipinturahan nila. Yan oh. Umpisa sa taas, pababa. Pinturahan nila. Hindi masyadong pinaandar yung ilaw. Ayan. Ayan lang guys. Update ko kayo sa aking buhay <laughs> dito sa Jeddah. <laughs> Ayan. Naglalakad. <laughs> Gusto kong subukan yung parata dito. Tingnan nyo. Bukas makabili ako dyan oh. Parang malinis naman. Yan oh, parata. Ayan. Parang malinis naman. Ang sarap yun. Yun lang guys. Update ko kayo sa buhay ko. At least, alam nyo. Diba? Ganito lang. Araw-araw, umaga, gabi. <laughs> Walang pinagbago. Yun. Malapit na ako sa bahay ko. Don't forget to like and subscribe my small YouTube channel. Mahirap gumawa.